Hello mga nanay, good morning! So, galing ako sa ano? Galing ako naghatid ni Lincoln. So, kanina lang, uh, kanina lang ako dumating. So, seven, seven kami umalis ni Lincoln. Ayan, sumakay kami ng tricycle. Kasi seven twenty yung flag ceremony nila. Tapos, pag uwi ko, naglakad lang ako. Bumili ako ng marang. Ayan, napakalaki. Ayan. So, kainin namin to, ayan, forty pesos. So, lagay ko siya sa ref kasi kakainin namin to mamaya pag uwi ni Lincoln sa hapon. Ayan. So, palamigin natin para malamig mamaya. Bumili ako ng, bumili ako ng ano. So, banana cakes. Ayan. So, paborito kasi ng isa. So, pag umuwi ako, maglakad lang ako pauwi. Ayan, saka pa kami kakain ng asawa ko ng breakfast. Ayan, pares ng kape. So, tapos na kami kumain ng breakfast. So, nakapagluto na rin ako ng ano namin, um, lunch. So, ayan. So, nilagyan ko siya ng dalawang slice ng ground chicken. Tapos, yung kanin, yun, naluto ko na finally yung kanin na ano, mais. Ayan, may dukot. Ang sarap niyan. Mamaya kainin yan. Tanggalin ko yan. So, nilipat ko dito kasi medyo nasunog. So, may timpla na to. Ayan, puti. Yung yellow, gustong, gusto ng isa yellow. Eh, kaso lang maraming itim-itim. Tapos, marang medyo ano, maraming tahip. Tahip ba yun? Tahip, tahop. So, ito, may timpla na to. So, nilagyan ko siya ng dalawang chicken cubes. Pagluto, butter. Tapos, isang bilog ng onion, ay, isang bilog ng, isang bilog ng garlic. Ayan, tapos yun, pepper, tapos yun, cumin, uh, ano pa, yung cardamom. Tapos lagyan ng asin konti, tapos number one butter para masarap. So yan, mamaya na kami kakain. Gustong gusto niya yan. Gusto gusto ko rin. Tapos, yan yung ipares namin sa sayote na may, ayan, sayote na may ground chicken. Kay Lincoln, ten na. So, mag-init ako kasi hindi ko na siya padalhan ng kanin, hindi ko siya padalhan ng ano, uh, pagkain ng umaga. So, dapat pumunta ako doon kasi i-check ko rin naman para makakain talaga. So, mainit yung pagkain. So, may isang nanay kanina rin na dalhan niya rin ng pagkain para mainit. Tapos, ayun. Tapos, uuwi kami pag magsimula na yung klase nila sa panghapon. So, ito yung ulam ni Lincoln kanina. Ayan. Marami siyang nakain. Nagsuka si Lincoln kahapon.
Tapos, yan. May gamot naman. Okay na, hindi na siya nagsuka. Masigla na siya, masigla na siya kanina dun sa school. Saka ko siya iniwan na, ano, tapos na silang nag-flag ceremony, tapos ando na lahat sa room. Tapos close na ng teacher. So, yan. So, ito yung lagyan natin ng sabaw. Tapos kanin. Kasi ten twenty na. ten twenty na. Ayan. So, alis tayo. Tapos, initin ko lang yung sabaw niya. Tapos, kanin. Yung kanin niya, ano, nagluto ako sa kanya yung ano, yung humaylo rice. Hindi, yung mais. ten thirty, ten fifty, eleven fifteen sila mag-ano. eleven fifteen yata nag-change yung schedule. Parang eleven fifteen. So, yan. At ano naman, yan. Lagay ko muna yung ano. Yan. So, yung asawa ko may trabaho. Tapos ako naman dito, ayan. Dito lang. Gusto ko nang kumain ng marang. Pero, hintayin ko si Lincoln. Iba kasi yung sabay kakain at saka buksan. Kakain din naman yung tatay, pero konti lang. So, wala na akong isipin. Tapos na rin ako naglaba ng binabad ko kagabi kasi yun, nagsuka nga si Lincoln. So, tapos ko na nilabahan yung binabad ko na ano, blanket at saka ano niya, yung na sukahan niya. So, wala na. Wala na muna akong iisipin. Ang iisipin ko muna ay, yun, mag-upload. <laughs> So, ayan mga nanay, mami, mama, inay, maman, iwanan mo ko muna kayo kasi mag-ready na ako papunta sa school. So, dalhan ko na ng pagkain, lunch yung anak ko. So, bye muna sa ngayon. See you for our next vlog.